Si Christine Dacera na inaawat siya ng kanyang mga kaibigang bading at inilalayo sa room two two oh seven kung saan dito ay may nakaaway ito. Makikita pa sa viral na C C T V footage na habang inaawat ito ng kanyang mga kaibigan at inilalayo sa room two two oh seven ay nagre-resist pa ito at tila nais pa nitong bumalik at sugurin ang kanyang nakaaway. Ngunit pinigilan ito ng kanyang mga kaibigan. Makikita rin sa kuha ng C C T V na ito na galit na galit ang mukha ni Christine Dacera, ngunit patuloy naman itong pinakakalma ng kanyang mga kaibigang bading hanggang sa ipinasok na nila ito sa kanilang kwarto na room two two oh nine. Ipinost ito ng isang netizen sa Twitter kung saan nilagyan ito ng netizen na caption na paki-retweet, patulong po, part ng C C T V video na hindi pinakita sa news ng Philippine National Police. Yung video na napapanood nyo sa news, putol-putol, kulang-kulang. Please be fair sa mga kaibigan ko. They don't deserve this. They are good people. Hashtag R I P Christine Dacera. Ito naging Twitter post ng isang netizen na may username na Albert Alvarez. Sa naging panayam naman ni Karen Davila sa kanyang programa ngayong araw sa A N C na Head Start, kung saan dito nga ay nagkaroon ng pagkakataon si Karen Davila na ma-interview nito mga kaibigan ni Christine Dacera na, na naging kasama nito sa araw ng ito. Ito nga ay sina Clark Rapinan, Valentine Rosales, Romel Galido, J P De La Serna. Mariin pa rin nilang itinanggi ang mga akusasyon laban sa kanila na may kinalaman daw sila allegedly sa ng kanilang kaibigan na si Christine Dacera. Ngunit tinanong naman ni Karen Davila kung kilala daw ba nila ang mga tao sa kabilang kwarto na room two two oh seven kung saan dito ay pabalik-balik ang kanilang kaibigan na si Christine Dacera. At base nga sa viral na C C T V na ito ay may nakaaway pa nga ito doon. Ayon naman sa isa sa mga kaibigan ni Christine Dacera na si J P De La Serna ay hindi raw nila kilala ang mga tao na nasa kabilang room na two two oh seven. Pero ibinunyag nito na kaibigan daw sila ng kanilang kaibigan na si Ed Madrid na kasama rin nila sa kanilang kwarto na room two two oh nine. Sa naging interview na ito ni Karen Davila kina Clark Rapinan, Valentine Rosales, Romel Galido at J P De La Serna, dito ay nabunyag. Ibinunyag ng mga kaibigan ni Christine Dacera na nanggugulo at nakikipag-away daw si Christine Dacera sa room two two oh seven dahil